Muli po ay magandang magandang araw mga minamahal nating mga kapatid, mga kaibigan, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay nagagalak na muli tayong magkasama-sama sa araw na ito. Tayo po ngayon ay nasa ika-6 ng topic, pag-unawa sa pag-aalay. At kagaya po ng ating nakagawian, atin po munang babanggitin ang mga pangalan ng mga nag-notify na ating mga kapatid at mga kaibigan. Leo Ibora, Lucia Ocampo, Marian Olpina, Jose Tanay, Ronel Castillo, Rolando Luna, Marlon Magsayo, Aida Almasco, Aris Pap, Miles Orpia, Bern Ronda, Francisca Sosa, Edwin Ricalde, Ann Reis, Lirio Reyes, Leonardo Padriquela, Noel Bombeo, Joel B. o Joel B., Robin Valentino, Satur Romero, Margie Bandol, Mary Jane Maluloyon, Pedelino, John Cedric, Ronald Duanetes, Rowella Maniquis, Adela Hara Ojara, Llantos Vicente, Shimi Historillo, Maria Cecilia Lopez, Emilio de la Cruz Jr., Roel Tabutabo, Flora May Oreta, Flor Dagus, Renz Romero, Edwin Peras, Lloyda Filipina, Mirna Medina, mga ka-safety, Johnny Tiason, Peli Gallardo, Clarizel Quezon, Rehem Musico, Herman Marasigan, Sinaida Pagsanghan, Lodi Avenido, Lea Santos, Jeremias Corpus, Maria Bacan, Christian Edison Marte, Romel Serra, Josephine Porras, Edwin Gonzalez, Ezequias Bobeles, Marilyn Ligaspi, Higenio Gabrielo, and Randy Gabia. At muli po nating babatiin ng specific ang Bagasbas at ang Vinson Adventist Church sa kanila pong paggamit ng ating lesson review na ito sa kanilang Sabbath School. Ganon din po nakita namin at na aming nabalitaan sa ating mga kapatid sa Pasig Adventist Church po na ginagamit din daw itong ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Nagagalak po kaming makatulong sa inyong church sa pag-aaral ng ating lesson. Ang ating pong Paranaque Central Adventist Church. Kami po ay natutuwa na aming mabalitaan o aming nakikita po sa YouTube na ang atin din pong Solid Rock Ministry ang inyong ginagamit sa inyong lesson review. Yan po ay isang mga laking kagalakan sa amin ang kami po ay makatulong sa inyo. At sana po marami pa po kayong mabigyan ng mga sharing ng atin pong pag-aaral na ito. Kami po ay hindi titigil. Kami po ay nai-inspire na kayo po ay matulungan sa simpleng pamamaraang ito ng ating pag-aaral. At kagaya po ng ating nabanggit, tayo po ngayon ay nasa ika-6 ng topic, ang pag-unawa sa pag-aalay. Tayo po muna ay humingi ng tulong sa ating Panginoon bago po tayo mag-usap-usap sa leksyong ito. Panginoon po, makapangyarihan sa lahat, muli ka po naming pinupuri at pinasasalamatan sa inyo pong kabutihan na ang palatuntunan po ito ng Solid Rock ay nakakatulong sa inyo pong mga anak na nagnanais na mas matutunan pa nila at maunawaan ang inyong banal na salita. Salamat po sapagkat kayo po ay palaging nandiyan para sa amin. Muli po nawa kaming gabayan, patawarin po sa aming mga kasalanan, sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay ating makikita sa Apocalypse o Revelation 5:9. At sila'y nag-aawitan ng isang bagong awit na nagsasabi, ikaw ay karapat-dapat na kumuha sa aklat at magbukas ng mga tatak nito sapagkat ikaw ay pinatay at sa pamamagitan ng iyong dugo ay binili mo para sa Diyos ang mga tao mula sa bawat lipi, wika, bayan at bansa. Nang lumapit si Kristo kay Juan Bautista, sinabi nito, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan. Malinaw na kinikilala ni Juan na si Kristo ang inilalarawan sa lahat ng mga paghahandog sa buong kasulatan. Mula sa pangitain ni Juan Revelador, ay nakita rin niya sa luklukan ang korderong pinatay ngunit muling nabuhay. At ngayon ay tumatanggap na lang ng lahat ng papuri at pagsamba at sinasabing, karapat-dapat kang maghari at sambahin sapagkat iyong tinubos sila sa pamamagitan ng iyong dugo. Pag-aaralan natin ngayon ang ilang mga tala tungkol sa paghahandog at mula rito ay ating uunawain ang panukala ng Diyos patungkol sa ating pagkatubos at kaligtasan. Ating tutunghayan ang pagiging karapat-dapat ni Kristo sa pagsamba at paglilingkod na hindi maaaring iukol sa kanino paman. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito.
Number 1, kailan nagiging walang kabuluhan ang mga handog at pagtitipon sa araw ng Sabat? Number 2, ano ang kabuluhan ng mga handog na hayop patungkol sa kasalanan kung ito ay hindi naman nakakaalis ng kasalanan? Number 3, ano ang inilalarawan ng kamatayan ni Kristo sa krus? Number 4, ano ang pinangako ng Diyos patungkol sa templo na itinayo sa panahon ni Haggai? At number 5, papaano inilalarawan ang kalagayan ng Diyos at ang katayuan ng tao sa harap niya? Balikan po natin ang question number 1. Kailan nagiging walang kabuluhan ang mga handog at pagtitipon sa araw ng Sabat?
Sige po, ito po ay isang napakahalagang pag-aaral sapagkat ito ay malimit ginagamit ng iba para sabihin na hindi na mahalaga ang Sabat at ito ay inayawan na ng Panginoon. Tingnan po natin mabuti ano ba talaga ang sinasabi sa Isaiah 1:2 hanggang 15.
Dinggin mo, O langit, at pakinggan mo, O lupa, sapagkat sinasalita ng Panginoon, ako'y nag-alaga at nagpalaki ng mga bata, at sila'y nangaghimagsik laban sa akin. Nakilala ng baka ang kanyang Panginoon, at ang asno ang pagsabsaban ng kanyang Panginoon. Ngunit ang Israel ay hindi nakakakilala, ang bayan ko ay hindi gumugunita. Ah, bansang salarin, bayang napapasanan ng kasamaan, lahi ng mga manggagawa ng kasamaan, mga anak na nagsisigawa ng kalikuan, pinababayaan nila ang Panginoon, hinahamak nila ang banal ng Israel, sila'y nangapalayo na nagsiurong. Bakit kayo'y hahampasin pa na kayo'y mga himagsik ng higit at higit? Ang buong ulo ay masakit at ang buong puso ay nanglulupaypay. Mula sa talampakan ng paa hanggang sa ulo ay walang kagalingan, kundi mga sugat at mga pasa at nagnananang sugat, hindi nangatikom o nangatalian man o nangapahiran man ng langis. Ang inyong lupain ay giba, ang inyong mga bayan ay sunog ng apoy. Ang inyong lupain ay nilalamon ng mga taga-ibang lupa sa inyong harapan at giba, na gaya ng iwinasak ng mga taga-ibang lupa. At ang anak na babae ng Sion ay naiwang parang balag sa isang ubasan, parang pahingahan sa halamanan ng mga pipino, parang bayang nakubkob. Kung hindi nag-iwan sa atin ng napakakaunting labi ang Panginoon ng mga hukbo, naging gaya sana tayo ng Gomora. Pakinggan ninyo ang salita ng Panginoon ninyong mga pinuno ng Sodoma. Makinig kayo sa kautusan ng ating Diyos, kayong bayan ng Gomora. Sa anong kapararakan ang karamihan ng inyong mga hain sa akin? Sabi ng Panginoon, ako'y puno ng mga handog na susunugin ng mga lalaking tupa at ng mataba, mga hayop na pinataba, at ako'y hindi nalulugod sa dugo ng mga toro o ng mga kordero o ng mga kambing na lalaki.
Nang kayo'y magsidating, napakita sa harap ko, sinong humingi nito sa inyong kamay upang inyong yapakan ang aking mga looban? Huwag na kayong magdala ng mga walang kabuluhang alay, kamangyan ay karumaldumal sa akin, ang bagong buwan at ang Sabat, ang tawag ng mga kapulungan. Hindi ako makapagtitiis ng kasamaan at ng takdang pulong. Ipinagdaramdam ng aking puso ang inyong mga bagong buwan at ang inyong mga takdang kapistahan, mga kabagabagan sa akin. Ako'y pata ng pagdadala ng mga yaon. At pagka inyong iginagawad at ang inyong mga kamay, aking iginukubli ang aking mga mata sa inyo. Oo, pagka kayo nagsisidalangin ng marami, hindi ko kayo didinggin. Ang inyong mga kamay ay puno ng dugo.
So, maliwanag po ang pinag-uusapan dito. Ang Panginoon ay patana sa kanyang bayan sapagkat una, ginawa na niya lahat ng kabutihan. Pinahintulutan na niyang maparusahan. Bagaman gayon ay patuloy ang kasamaan na kanilang ginagawa at ginagamit nila yung kanilang relihiyon, yung kanilang mga paglilingkod para takpan yung kasamaan na kanilang ginagawa. At dito ang Panginoon ay hindi natutuwa, hindi siya nasisiyahan na ikay maglilingkod, hindi sapagkat nakikita mo ang katwiran ng Diyos, hindi sapagkat iniibig mo ang Diyos, hindi sapagkat mahal mo ang iyong kapwa, kundi pantakip. Pantakip lamang doon sa iyong mga ginagawang kasamaan at ginagawa mo ito bilang seremonya na lang na wala ng kabuluhan, wala sa puso. Ang hinihingi ng Panginoon ay ang pagsambang sa Espiritu at sa katotohanan. Datapot dito malinaw na ang lahat ng kanilang ginagawa bagamat ayon sa kautusan ay pawang walang kabuluhan sapagkat hindi nagdadala sa kanila sa pagiging matuwid o hindi sila nagtataglay ng karakter na marapat na makita sa isang anak ng Diyos. Subalit napakaliwanag po sa banal na kasulatan na ang Sabat, yung mga pagpupulong, hindi inaalis ng Panginoon. Ang inaayawan niya, yung pagpupulong na walang kabuluhan sapagkat wala sa puso. Nasa seremonya lamang, nasa obligasyon lang, nararamdaman lang nila, obligasyon nila itong gawin. Hindi dahilan nagpapasalamat sila sa Diyos, hindi dahilan na sila ay sumasamba sa Diyos, kundi sapagkat obligasyon nila ito, kaya nila ginagawa. Subalit kung ito'y gagawin natin ng buong puso at ng may sinseridad, ito pa rin ang inaasahan ng Panginoon. Tingnan po natin dyan sa Isaiah 56:6 at 7.
Gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsisiibig sa pangalan ng Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon upang maging kanyang mga lingkod, bawat nangingilin ng Sabat upang huwag lapastanganin at nag-iingat ng aking tipan. Sila ay dadalhin ko sa aking banal na bundok At papagkatuwain ko sila sa aking bahay, sa aking bahay na dalanginan. Ang kanilang mga handog na susunugin at ang kanilang mga hain ay tatanggapin sa aking dambana, sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay na panalanginan para sa lahat ng mga bayan.
So maliwanag po na ang Panginoon inaasahan pa rin na ang tao ay patuloy na igagalang yung Sabat. Subalit, hindi sa pagiging formalism, kundi nagmumula sa puso na talagang tinatanggap ang kanyang tipan, tinatanggap ang kanyang gabay sa kanilang buhay. Subalit kung ito ay ginagawa lang out of obligation, hindi natutuwa ang Panginoon. Kinakailangan ito'y ginagawa natin dahil tayo'y nagagalak sa Panginoon. Sapagkat gusto talaga nating maglingkod sa Panginoon. Tingnan pa natin sa mga Awit 51:17. Ano ang sinasabi?
Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo wawalaing kabuluhan.
Yan. Kapag ka talagang nasa puso, hindi babaliwalain, ito'y papahalagahan ng Panginoon. Yun ang kanyang hiningi. Pagsamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Okay po, at sa ating pong pangalawang katanungan, ano ang kabuluhan ng mga handog na hayop patungkol sa kasalanan kung ito ay hindi naman nakakaalis ng kasalanan?
Sige po, ating pong tingnan sa Hebreo 10:3 hanggang 10.
Ngunit sa mga hain yaon ginagawa ang pag-aalala sa mga kasalanan taon-taon, sapagkat di maaari na ang dugo ng mga baka at ang mga kambing ay makapagpaalis ng mga kasalanan. Kaya pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Sa mga handog na susunugin at mga haing patungkol sa mga kasalanan ay hindi ka nalugod. Nang magkagayo'y sinabi ko, narito ako'y pumarito, sa balumbo ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. Sa itaas ay sinasabi, mga hain at mga handog at mga handog na susunuging buo, at mga haing patungkol sa kasalanan ay hindi mo ibig at di mo rin kinalulugdan. Saka sinabi niya, narito ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban. Inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Sa kaloobang yaon tayo'y pinapaging banal sa pamamagitan ng pagkahandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman.
So dito po ay ipinapakita lang kung papaanong ang gagawin sa ating Panginoon bilang manunubos, bilang siyang kordero ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan, ay magdaranas siya ng unjust judgment.
upang tayo naman ay maging katuwiran sa Diyos. Just imagine, ang kinakailangan nilang ihandog ay yung pinatabang tupa, yung talagang inalagaan nilang mabuti para wala itong maging kapintasan, huwag magkakaroon na anuman dungis. So ito'y aalagaan mo mabuti. Just imagine kung anong mararamdaman mo. Matapos na ito'y iyong alagaang mabuti at pakamahalin, ay pupugutan mo mismo ng ulo. So ito yung ginagawa para ilarawan kung gaanong inhustisya ang gagawin sa ating Panginoon at kung paanong magiging kahabag-habag yung kanyang dadanasin. Subalit sasadyain ng Panginoon na kanyang danasin, palibhasang tayo ay kanyang iniibig, tayo ay kanyang minamahal ng gayon na lamang. Dito madudurog yung ulo ng ahas na walang iba kung hindi si Satanas. Kung papaanong tayo ay pinapaniwala ni Satanas na ang Diyos ay walang hustisya, na ang Diyos ay diktador, na ang Diyos ay malupit, dito ipapakita ang katotohanan na ang malupit, hindi ang Diyos, kundi ang Diablo. Sa pamamagitan nito, madudurog yung ulo ni Satanas o yung kanyang karunungan, yung kanyang kaalaman na ibinahagi sa sangkatauhan na ang Diyos ay Diyos na walang pag-ibig, walang pagmamalasakit, walang pagmamahal. Sa pamamagitan nito, ipapakita ng Diyos na yung kanyang mahal na mahal na anak ay kanyang ibibigay alang-alang sa iyo, alang-alang sa akin, alang-alang sa ating lahat.
Okay, at ngayon naman po sa ating pangtatlong katanungan, ano ang inilalarawan ng kamatayan ni Kristo sa krus?
Alright, tingnan po natin sa 1 Corinto 5:7, ano ba ang sinasabi?
Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak, tulad sa kayo'y walang lebadura, sapagkat ang kordero ng ating Pasko ay naihain na sa makatwid bagay si Kristo.
Yan, si Kristo raw po, siya yung hain na naihain na. Siya yung kordero na inihain na. Siya yung inilalarawan sa lumang tipan nung mga kordero na dinadala para handog sa pangkasalanan. Mga handog sa iba't ibang mga uri ng pangailangan. Pinapakita na tanging si Kristo ang ating pag-asa. Tingnan pa natin sa Isaiah 53:7 at 8, ano sinasabi?
Siya ay napighati, gayon may nang siya'y dinalamhati ay hindi nagbuka ng kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa patayan at gaya ng mga tupang nasa harap ng mga manggugupit sa kanya ay pipi, gayon may hindi niya binuka ang kanyang bibig.
Sa pamamagitan ng kapighatian at kahatulan ay dinala siya tungkol sa kanyang lahi. Sino sa kanila ang gumunita na siya'y nahiwalay sa lupain ng buhay dahil sa pagsalangsang ng aking bayan ay nasaktan siya?
So napakaliwanag po na yung kordero ay naglalarawan sa magiging karanasan ng ating Panginoon kung papanong siya ay naging pipi. Tinatanong siya ni Pilato, ayaw niyang sumagot. Pinipilit siya ni Pilato sumagot sapagkat si Pilato mismo ayaw niyang hatulan ng ating Panginoon. Subalit palibhasang tanging ang kanyang kamatayan lamang ang pag-asa para sa ating kaligtasan, hindi siya sumagot. Katulad nung tupa, katulad ng kordero na inihain na walang kaimik-imik, tinatanggap na lang ang kamatayan. Ganun po inilalarawan ang ating Panginoon ang pagliligtas na kanyang gagawin. Talagang titiisin niya lahat ng hirap at sakit, alang-alang sa iyo, alang-alang sa akin, alang-alang sa ating lahat, pagka tayo'y mahal na mahal na mahal ng Diyos.
Okay po, at ngayon po sa ating pang-apat na katanungan, ano ang ipinangako ng Diyos patungkol sa templo na itinayo sa panahon ni Hagay?
Ayan, ito lang po ay sa panahon ni Hagay, nung itayo po yung pangalawang templo, titingnan po natin sa Hagay 2, 7 hanggang 9.
At aking uugain ang lahat ng bansa, at darating ang mga bagay na nais ng lahat na bansa, at aking pupunuin ang bahay na ito ng kaluwalhatian, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang pilak ay akin, at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang huling kaluwalhatian ng bahay na ito ay magiging lalong dakila kaysa dati, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At sa dakong ito ay magbibigay ako ng kapayapaan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
So, makita po ninyo na sinasabing itong templong itong kanilang itatayo ay gagawin niyang higit na dakila, higit na maluwalhati kaysa doon sa una. Subalit kung ihahambing po natin ito doon sa katayuan ng unang templo, makikita po natin sa Unang Hari 8, 10 at 11.
At nangyari na ang mga saserdote magsilabas sa dakong banal na napuno ng ulap ng bahay ng Panginoon. Nanupat ang mga saserdote hindi makatayo upang mangasiwa dahil sa ulap, sapagkat napuno ng kaluwalhatian ng Panginoon ang bahay ng Panginoon.
So kung ikukumpara po natin, parang bagang imposible yung sinasabi. Subalit ito po ang pinakapunto. Nung italaga yung panahon ni Solomon, ang kalwalhatian ng Panginoon ay pinuno yung templo na anupat ang saserdote ay hindi maipagpatuloy yung kanyang paglilingkod dahilan doon sa kalwalhatian. Subalit ito ay hihigit kaysa ron sapagkat dito po yung maluwalhating Diyos nagkatawang tao, nakitulad sa atin at nakita ng kanyang mga lingkod ang tunay na kalwalhatian, ang tunay na karakter ng Diyos. Noong una, tila baga ang Diyos ay hindi mo malalapitan sapagkat napakaliwanag.
At sila'y nangatakot. Datapwat nung dumating ang Panginoon, siya'y dumating na katawang tao, nakitulad sa atin, ang mga tao ay nakalapit sa Kanya. So ibig sabihin po, ipinapakita rito na ang ating Panginoong Diyos hindi katulad nung iniisip ng tao na hindi mo basta-basta malalapitan. Ang Panginoon ay handang lapitan ng lahat ng mga tao, anuman ang iyong katayuan, anuman ang iyong pagkatao, sapagkat tayong lahat ay pawang mahal na mahal ng Diyos. Kaya sa ganitong kaparaanan, naging higit na maluwalhati o higit na maliwanag na ang Diyos pala nagmamahal sa atin ng gayon na lamang.
At ngayon po naman, nasa pang-last na po tayong question, papaano inilalarawan ang kalagayan ng Diyos at ang katayuan ng tao sa harap niya?
Tingnan po naman natin sa Isaiah 6, 1 hanggang 5.
Noong taong mamatay ang Haring Uzias, ay nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa isang luklukan, matayog at mataas at pinuno ang templo ng kanyang kaluwalhatian. Sa itaas niya ay nakakatayo ang mga serapin, <clears throat> bawat isa may anim na pakpak, na may dalawa na nagsisitakip ng kanyang mukha, at may dalawa na nagsisitakip ng kanyang mga paa, at may dalawa na naglilipad sa kanya. At nagsisigaw ang isa't isa at nagsasabi, "Banal, banal, ang Panginoon ng mga hukbo, ang buong lupa ay napuno ng kanyang kaluwalhatian." At ang mga patibayan ng mga pintuan ay nakilos sa tinig ng sumisigaw at ang buhay ay napuno ng usok. Nang magkagayon sinasabi ko sa aba ko, sapagkat ako'y napahamak, sapagkat ako'y lalaking may maruming mga labi, at ako'y tumatahan sa gitna ng bayan ng may maruming mga labi, sapagkat nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo.
So dito po makikita ninyo na ang sinasabi ang ating Panginoong Diyos ay talagang maluwalhati at totoong kagilagilalas at banal. Paulit-ulit na sinabi siya ay banal, banal, banal. Na ibig sabihin, napakalayo ng ating katayuan sa harapan ng Panginoon. Kung tutuusin, tayo'y mga walang kwenta talaga sa harapan ng Diyos. Datapwat dahilan sa kanyang pag-ibig, tayo ay kanyang pinahalagahan ng gayon na lamang ng ating Panginoon nagkatawang tao nakitulad sa atin, sapagkat ang ibig ng Panginoon tayo ay maging katulad niya. Nais niya tayong dalahin doon sa mataas na kalagayan, hindi katulad ng sinasabi ni Satanas na ayaw ng Diyos na tayo ay umangat.
Ang ibig ng Diyos, tayo ay manatili lang o tayo'y bumagsak pa. Subalit dito, napakaliwanag ng Diyos, banal, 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 na maging ang mga serafim ay nagtatakip ng kanilang mukha sa harapan ng Diyos. Datapwat sa kabila ng lahat ng yan, ang pag-ibig, pagmamahal ng Diyos ay kanyang ipinararama at kanyang pinaabot sa atin upang tayo'y huwag mawala ng pag-asa, kundi bagkus magtiwala sa Kanya na Diyos ng maluwalhati at kaya niya na tayo'y baguhin na maging kagaya, maging katulad niya, hindi sa pamagitan ng ating lakas, kundi sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan. At iba pong tingnan sa Apokalipsis 4:7 hanggang 11, ano ang sinasabi?
At ang unang nilalang ay katulad ng isang leon, at ang ikalawang nilalang ay katulad ng isang guyang baka, at ang ikatlong nilalang ay may mukhang katulad sa isang tao, at ang ikaapat ay nilalang ay katulad ng isang agila na lumilipad. At ang apat na nilalang na buhay na may anim na pakpak, bawat isa sa kanila ay may mga puno ng mata sa palibot at sa loob. At sila'y walang pahinga araw at gabi na nagsasabi, "Banal, banal, banal ang Panginoon Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na nabuhay at nabubuhay at siyang darating." At pagka ang mga nilalang na buhay ay nangagpupuri at nangagpaparangal at nangagpapasalamat sa nakaupo sa luklukan, doon ay nabubuhay magpakailanman. Ang 24 na matatanda ay nangagpatira pa sa harapan niyaong nakaupo sa luklukan at nagsisamba doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman. At ilalagay ang kanilang putong sa harap ng luklukan na nagsasabi, "Marapat ka, O Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nagsisilitaw at nangalikha."
So kung pag-aaralan po natin ito, at pag-aaralan po natin ito sa susunod na linggo, ano po? So makikita po natin itong apat na nilalang na ito. Sino-sino ba yung apat na nilalang? Sino ba yung mga 24 na mga matatanda? Ano ang tinutukoy rito? Mapag-aralan po natin yan next week. Subalit ang mahalaga po sa puntong ito, ipinapakita po na yung mga natubos ay magpupuri ng araw at gabi sa Panginoon sapagkat kanilang makikita kung gaano talaga kadakila yung pag-ibig ng Diyos sa kabila ng napakadakila niyang kaluwalhatian. Siya'y nagpakumbaba, nakitulad sa atin, at tayo'y tinubos. Na kung tutuusin, kung titingnan tayo ay parang marumi pa sa isang basahan. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, tayo'y inibig, tayo ay minahal ng ating Panginoong Diyos.
At diyan na po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Ito po ang mga summary ng ating pinag-aralan. Number 1, anumang paglilingkod dahil lamang sa inaakalang tungkulin at hindi dahil sa pag-ibig ay walang kabuluhan. Pangalawa, Ang mga handog na hayop at ang Sabat ay nagtuturo ng pag-ibig ng Diyos at sa di makatarungang gagawin kay Kristo upang tayo ay maging katwiran para sa Diyos. Number 3, si Kristo ang nilalarawan ng kordero ng Pasko na mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Number 4, marapat na tayo magkaroon ng kapayapaan sa harap ng Diyos dahil tayo ay inibig na lubos at tinubos ni Kristo. And number 5, sa harapan ng banal na Diyos ay wala tayong anumang maipagmamalaki kundi ang kanyang pag-ibig at kahandaang tayo tanggapin.
Muli po, sana'y tayo pagpalain ng Panginoon. Tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, maraming maraming salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig na minahal mo sa amin, na iyong ibinigay ang iyong bugtong na anak at ang aming Panginoon ay tinanggap niya ang maging kagaya namin at tanggapin ang lahat ng pag-alipusta, lahat ng gawaing walang katarungan upang kami ay maging katarungan mo para sa buong universe. Ama Banal, tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na patuloy na sambahin, purihin at pahalagahan ang iyong kadakilaan, ang iyong pag-ibig at ang iyong katuwiran. Pagpatawad po lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sa mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon ay sumating sama-sama. God bless po sa inyong lahat.